Kami, nakabili na kami ng buto-buto. Sabaw, nakabili na kami ng pata. Sarap ng tahong, oh. Tabang taba ng mga tahong. Yan, oh, taba ang tahong, mataba. Pauwi na, pauwi na. Nakabili na kami ng pata, sabaw, buto-buto. Palabas na kami sa talipapa. Ha? three twenty-five. Pauwi tayo. Dadaan pa tayo kay tita mo?
Yes.
Michelle, baka mahulog yung mga buto-buto. Wala tayong ulam mo. Pabili na kayo ng buto-buto. Eh, pata. Buto-buto na pata.